Ayan tol. May nakahiga. So andyan na si JHONNY. Ayan tol. Ayan tol. May nakahiga tol. Sino kaya ito? So huwag tayong padalos-dalos mga tol, no? Kasi andyan na si Commander sa unahan. May binabantayan. May bihag na naman siya. So hindi natin alam tol kung sino na naman yung bihag niya. Bata siguro to or matanda. Ayan o. Grabe ni si Commander. Umabot na dito yung usok ko. Kasi papunta dito. Dito po mismo papunta yung hangin. Ayan tol. May nakahiga. Parang kinuha na siguro yung kasing-kasing ni JHONNY dyan. Ayan o, parang patay na siguro na, yung buhay pa. So kung buhay pa to mga tol, siguraduhin ko talaga na iligtas to or itakas. Hahanap ako ng tiyempo na para maitakas ko yung bihag. Ayan tol. Huwag tayong padalos-dalos tol. Ayan tol. Klarong-klaro po natin mga tol. Oh. Ayan o, parang may ilaw sa unahan tol. Bigla na namang wala. Nawala. Ayan tol.
Yan sila tol. Sino kaya itong nakahiga? Parang pamilyar mga tol na yun oh. Gumagalaw pa. Yan sila tol. Hanap lang tayo ng tiyempo. Napakadelikado kasi mga tol. Napakadelikado kasi pag lulusob tayo. Kaya hanap muna tayo ng tiyempo tol. Para maligtas natin to. Kung sino to yung bihag ni JHONNY. Ayan o. Ayan tol.
Ayan, tol. Parang meron tayong narinig. May nagsasalita sa unahan. Parang binabantayan tayo. Sa kabila tayo, tol. Maniid lang to mga tol. Panidaan lang nato sila. Kaya huwag tayong padalos-dalos. Mangita tag tiyempo kung nandyan ba si JHONNY. Tara, tara, tara. Yan, ito yung bihag, tol. Tang ina, sino kaya to? Eh. Wala nakabantay. Ito. Check muna natin yung paligid. Wala, wala. Tang ina. Buhay pa kaya to? Takas ko to mga tol. Buhay pa, buhay pa. Ito pa rin paghawak ng isa, tol. Yan, tol. Tara, tara. Wala si Commander, lakaw. So, wala si Commander dito mga tol. Dito tayo dito. Diri, diri, sandig. Yan, tol. Itakas natin yung bihag, tol. Sino kaya ito? Parang kilala ko to eh. Ayan, tol. Parang pamilyar. Ano pangalan mo, tol? Tol. So yun mga tol, no? Hindi makasalita, tol, kasi maraming sugat. So parang pamilyar yung mukha niya mga tol, no?
Si Ribin kaya ito. Ito no. Parang si Ribin tol. Yan. Si Ribin nga. Tang ina. Si Ribin nga tol. Yan. Matagal kong na kilala si Ribin mga tol dahil hindi pa kami nakakulab nito. Kahit isa mga tol, no? Hindi kami nakapag-collab. Kaya ngayon ko lang nakita si Ribin. Ito pala si Ribin mga tol. Daming sugat. So may dala tayong sinina dito. Gani kay wala si Commander ba. Takas dayon na si Ribin. Ito na yung sinasabi niyo mga tol. So buhay pa talaga no si Ribin. Kala ko patay na. Kung sinina dito tol. Kaya pa nimo tol. Check muna natin yung paligid tol. Baka may nakasunod. Kandito na si Johnny. Ito lang kabantay. Tol, itakas ta ka dito la. Kaya pa mo maglakad? Mag-isa, hindi. Kasi talaga siya magsalita mga tol. Parang na-trauma siguro ito. So lipat tayo tol. Hanap tayo ng kataguan natin. Tara tol, tara tol. Kaya hawak mo isa tol. Doon tayo. Kuha yan. Tol, tol. Dito tayo dito. Dito tayo. Higda ka lang dyan, higda lang. Dito lang.
So ayan, tol. Buti na talaga, tol, ay wala si JHONNY, no. Parang may nilakad ba. Kaya naitakas natin agad si Raven. Ito na yung sinasabi niyo mga tol na iligtas na si Raven. Ayan. Iligtas ba natin, no? So dito muna tayo, tol. Kasi may nakabantay kasi sa unahan. So, hirap tayo makalabas. So dito muna tayo pa lipas mga tol, no? Paabot tayo ng umaga. Kasi hindi makalakad ng maayos si Raven. Daming sugat sa katawan. Kung hindi natin naabutan ngayon mga tol, baka naalay na to ni Pinuno. Buti na lang tol ay nailigtas natin ba. Kunin siguro to yung ano, yung kasing-kasing. May sugat na rito sa kilid. Pahingahin muna tayo, tol. Si Raven talaga. Ito lang. Siya talaga, tol. Yan. Pahinga muna dyan, tol. Bukas ilalabas kita dito. So yan tol, no? Hindi pa natin nakita si Ghost Tube. Kasi inilipat nila sa ibang kampo. Kaya nahihirapan tayo sa paghanap ni Ghost Tube. Hindi kasi pinaalam sa atin kung saan nila nilagay. Si Pinuno lang at si JHONNY ang nakakaalam mga tol.
Pahinga ka muna dyan, tol. Ito lang. Tumalsik yung dugo sa kilid, tol. Parang nilaslas ni JHONNY para makuha yung kasing-kasing. Yung mga lamang loob siguro sa katawan niya. Ito siguro panghapunan ni Commander JHONNY ba? Buti na lang ay nailigtas natin, tol. Naabutan natin siya na buhay. Si Ghost Tube na lang mga tol, no? Yung ililigtas natin. Si isa na lang yung bihag ni JHONNY. Sana buhay pa yun si Ghost Tube mga tol. Kasi hindi ilang araw na hindi ako nakakita sa kanya. So may daan naman dyan sa nano. Siguro mamaya or pag umaga ay ilalakad natin, no? At ilalabas natin si Raven. Dami na naghanap kung buhay pa ba talaga si Raven o patay na. So yan tol, buhay pa po siya. So akala natin, no, na hindi si Raven. Si Raven pala yung niligtas natin. Yan tol, may daan naman dun. Check na natin. Tol, dyan ka lang tol ha. So may daan tol, no? Dyan banda. Ayan. Yan tol. Kung napanood na nyo itong video, nandito po kami sa may kawayan. Yan o yung location natin. Yan, sana mapanood nyo yung video na to. Baka sakaling makita nyo kami dito. Kami po ay humihingi ng tulong para makalabas na kami. Sama natin si Raven. Kasi wala nang ano, wala nang malay. Pero makakalakad pa naman siya mga tol. Pero hindi siya makapagsalita. Parang na-trauma siguro to. So tol, ulitin ko tol. Andito tayo sa may kawayan, no. Sana ay ma-rescue nyo kami dito para madala natin to sa hospital si Raven mga tol. Tara.